Magandang araw mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa <clears throat> ating channel. So update ngayon dito mga ka-farmers sa uh, aking talong na Calixto F one. So ito pala yung ano, uh, nauna, nauna ko yung tinanim nung uh, twenty twenty-three pa. So hindi pa naman to masyadong matanda. So bali <clears throat> four months na po ito nung uh, January twenty-three. So bali ngayong February twenty-three naman ito uh, papasok sa uh, panglimang buwan niya. So <clears throat> bali pinapatubigan ko ito ngayon mga, mga ka-farmers, no. So yung balak ko kasi kay dati nito, uh, hahayaan ko na po siya dahil uh, uh, halos uh, hirap na po sa patubig. So sabi ko nga po, focus ako dun sa ikalawa kong tanim. Pero <clears throat> bigla kasi dumami yung bulaklak niya mga ka-farmers at uh, dumami yung kanyang maliliit na bunga. Kaya sabi ko, uh, sa ngayon alagaan ko na lang siya at uh, muling papatubigan dahil uh, sayang naman po mga ka-farmers yung bunga niya. Ayan. At saka tuloy pa rin naman po yung uh, pag-i-spray ko dito ng foliar at saka insecticide. Dahil kasi sabi ko pag tinigilan ko ito sa pag-spray, uh, baka po kasi uh, pagmugaran ng mga insekto at uh, dito mangingitlog at uh, lilipat dun sa sili, sa, si sa tanim kong sili kasi magkadikit lang po ito sila mga farmers, no. Kaya sabi ko uh, uh, pagtiyagaan ko na lang ito pag uh, patubigan. So bali kagabi uh, alas dose na ako ng umaga umuwi dahil uh, sa pagpapatubig. So maganda kasi mga farmers magpatubig paggabi kasi <clears throat> medyo matagal-tagal na uh, bumaba yung tubig sa balon. So uh, medyo matagal-tagal po siya maubos. Kaya mas maganda po gabi. So ayan, mapapansin nyo mga ka-farmers, oh. Grabe yung kanyang mga bunga, oh. Ayan, oh. Ayan. Ang, gaga ang gaganda pa ng mga calyx niya at saka uh, makikinis po. Ayan mga ka-farmers, oh. Ayan, makikinis po yung kanyang mga bunga, no? <laughs> Kahit uh, nagkakaedad na siya. So pero hindi na po siya masyadong lumalaki mga ka-farmers. Uh, tumataba na lang po siya. So tulad po nito. Ayan. Tumataba na lang siya konti. Tapos mga ganyan na lang po yung itsura niya. So hindi na po siya uh, di tulad na uh, bagong tanim na talagang magaganda po yung uh, yung asin na yung sabi ko, yung malalaki po siya yung kanyang mga bunga. So dito napagpitas pa naman ako dito mga farmers ng uh, marami-rami. At uh, Yung pinaka class A niya pong bunga mga farmers ay uh, ibali yung pinaka class A niya ay forty pesos po yung uh, binta ko. So pwede ko naman, pwede ko rin siyang taasan na uh, gawing uh, fifty pesos tulad sa uh, bunga po ng uh, bagong tanim ko po doon. So doon uh, three months na rin po yun doon. Ngayon January din po nag three months. So halos sa uh, uh, kulang-kulang dalawang buwan lang po itinanda nito nung unang tanim ko doon sa kabila. So bali nung ano, so Friday po bukas pang twelve harvest na ulit po doon sa kabila. So nung Martes po kasi mga farmers no, uh, yung pang eleventh harvest doon sa kabila, so wala akong update. So <clears throat> uh, two hundred plus din naman po yung napitas uh, namin uh, simula po doon hanggang dito. So yung dito siguro uh, konti lang, siguro mga uh, thirty kilos lang mga farmers yung nakuha ko dito. Dahil uh, <clears throat> ngayon lang talaga ito mga farmers na naging uh, hitik po siya sa bunga. So at saka tuloy-tuloy po yung kanyang uh, mga bulaklak. Kaya sabi ko sayang po talaga mga farmers kapag uh, dito na alagaan, no. Kaya <clears throat> pinatubigan ko ulit siya. So maraming ano bunga na hindi napitas, so gumugulang na lang siya. So dahil kasi mga farmers yung dito pinapapitas ko lang sa iba uh, or kay Bayaw. So bali doon naman ako nag-harvest sa uh, bago. Yun mga farmers, ang dami talaga niyang ano, no. So kahit uh, maliliit po yung kanyang bunga, uh, I mean yung kanyang mga dahon, so ang dami naman po niyang uh, mga bunga. Ang dami niyang maliit na bunga mga farmers. So ayan, oh. Halos magkasunod-sunod po sa uh, kanyang mga sanga. Kaya sayang din naman kapag di ko to uh, aalagaan. At saka matangkad na rin po siya. So yung iba uh, bumabagsak na po dito sa uh, tabla niya o sa daanan. Kaya minsan pag nag-spray ako dito gamit ang power sprayer, so halos <laughs> madapa na tayo mga farmers, no, dahil uh, uh, naaapakan natin yung mga iba niyang sanga. So maluwang ito mga ka-farmers yung tabla niya, hindi po tulad doon sa kabila na masikip. So halos uh, wala na po dong madadaanan. Ito maluwang po ito mga ka-farmers, no. Pero ngayon dahil uh, yumabong na itong uh, talong, so halos uh, wala na po tayong uh, mapapansin na uh, daanan dahil uh, uh, masyado na pong maano yung kanyang mga sanga. Kaya yun mga farmers, no, alagaan ko na lang ulit ito dahil sayang nga sabi ko at uh, marami po yung kanyang magagandang bunga. <clears throat> Mga farmers, oh. Ah. So marami talaga yung hindi nakita sa pagpitas. So maya maya na rin mga farmers, at uh, bali papatayin ko na rin yung ano, water pump. Dahil uh, <clears throat> mga ilang oras din na naman kasi yan yung tinatagal niya. So nauubos na ulit yung kanyang tubig. So ito yung uh, ano, uh, yung sili ko mga farmers na Laba F one. So ilang beses ko na rin ito napitasan. So medyo mababa nga lang mga farmers yung uh, kuha dito sa amin sa sili. Di tulad po ng nakaraang taon na sa ganitong buwan, so maganda yung presyuhan niya. So ngayon sobrang baba. So ayos na rin yon, at least uh, mababawi ko lang mga farmers yung uh, ginastos ko dito. So bali uh, doon update sa may land preparation. So bali nakapag-plot na rin ako doon mga farmers. So tatlong plot pa lang. Tadan. Uh, may punla kasi ako doon, yung, yung sinasabi ko yung punla ko doon na dito ko po ay itatanim. So ngayong February na ako mga tanim. Yung target ko kasi na, dati dito ah, January ko ako tatanim, pero ay, nabutan na tayo ng February. Yan mga farmers. So bali tatlong plot pa lang ito dito yung nagawa ko. Hindi nga lang ah, masyadong pulido mga farmers yung plot na ginawa ko. So tatabunan ko pa rin ito ng ah, plastic mulch. Yan o. Ah, tatlong plot pa lang yan. So <laughs> kung papalarin tayo, ito yung pinakauna kong tanim ngayon sa buwan twenty twenty-four. Sa ngayong February. So tatamnan ko pa ito mga farmers. So <clears throat> ah, mababa lang yung plot niya dahil yung plano ko po dito ngayong February tatamnan ko hanggang, so bali February, March, April, May hanggang June. So bali limang buwan pa bago ah, magtag-ulan. Kasi tatamnan ko ulit ito mga farmers ng palay yung area na to dito para uh, magpahinga, uh, mapahinga ko ulit sa gulay. So yung iiwan ko lang po dito yung tinatamnan ko ng sili at saka doon sa may tinamnan ko dati ng sweet corn. So doon ako mag-aampalaya, dito ulit ako magtatanim ng talong. Siguro kasya dito mga farmers yung uh, one K kapuno. So sana lang no, uh, hindi sumikip. <laughs> Kapag kasyahin ko dito yung one K para marami-rami akong maitanim. So mga May at or June pa naman yung uh, tagulan po dito mga farmers sa amin, kaya matagal-tagal pa. So malaki-laki pagpatubig itong mangyayari dito sa aking talungan. So yan na, uh, bali hanggang dito na lang mga farmers no. In-update ko lang po kayo dito sa tanim kong matandang na talong. So bali bukas uh, may harvest pa ako dun sa kabila. So uh, pati na rin po dito. So ayan na, uh, maraming salamat po sa lahat-lahat ng sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.